Ang dami nito. Grabe. Ay. Oh. Ayun, mapagpalang umaga sa atin lahat mga katropa. Nandito tayo ngayon sa ilog para manghuli ng mauulam natin sa pang isang linggo natin mga katrops. Maraming ano dito, tilapia. Andun sila sa gilid. Ayun. Naglilitawan yung mga ulo nila mga katrops. Babanatan na natin yan. Tara. Samahan nyo ako mga katropa. O, wala pala ngayon si Kapengyo. Bali may lakad siya mga katrops. Oh, so mag-isa lang tayo ngayon mga katropa. Let's go. Sana may huli tayo mga katrops. Ayun o, meron nga. Ay, malaki to mga katropa. Ang lalaki. Ayun, karpa, ang laki. May karpa mga katropa. Tingnan natin kung hindi nakawala yung karpa. Ay. Ang laking karpa. Ayun o. Wow! Kakarpa tayo mga katrops. Ang laking karpa. La, saan ko na ito tatanggalin? Doon tayo sa taas mga katropa. Oh, ang hirap pala pag mag-isa. Nakahuli tayong karpa mga katropa. Ang laki nito oh. First time ko makahuli ng ganito kalaking karpa. Uy, huwag kang makakawala. Hindi pa naman siya buntis mga katrops.
Ayan o. Hindi siya buntis mga katropa oh. Ang laking karpa nito mga katrops. Wow, nasurtihan natin mga katropa. Ayun, lagay na natin sa lagayan natin. Oops. 1-0. Naka-jackpot tayo ngayon. Nakahuli tayong karpa. Yun lang mga katropa, wala tayong kasama. Bali si Kapingyo ay may lakad. Swerte sa karpa. First time mo makahuli ng karpa mga katrops. Ayun. Pahuli pa tayong bato. Oh. Bato-bato. Oops. Lagyan natin ito sa tabi. Yan ka lang. Ayun. Wala natin yung maliit mga katropa. Yun oh. Swerte tayo ngayon. Biyayang galing sa ilog mga katropa. Grabe, pawis na pawis na ako agad mga katropa. Ang aga-aga pa lang. Pawis na naman, pawisan. Ang laki nito mga katrops. Oh. Yan oh. Uy! Wala ka pa. Wow! Ang laki. Yun. Ang bilis lang matanggal ng isda mga katrops. Gawa ng malalaki. Hindi siya nasabit.
Tumagos na yung isa oh. Oh, oh yun. Meron pang isa. May isa pang malaki. Ayan. Mag-iisang hagis pa tayo mga katropa. Hagis ulit tayo mga katropa. Uy, katakas na yung ating mga huli. Kayong mahulog. Yan, sana may huli tayo mga katrops. Yun, meron, meron. Sana walang sabit. Para hindi na tayo lumusong. Ang dami mga tropa. Ang dami nito. Grabe. Ay. Oh. Grabe, ang dami. Uy, oh. Ah. Ah. Oh, yeah. Mas madami yung huli natin ngayon mga katropa. Grabe. Swerte tayo ngayon. Kahuli tayo ng karpa. Tapos ang lalaki pa nitong tilapia. Tuwang-tuwa na naman ang ating mga kaabangers natin sa dorm. Yan o, ang gandang klase pa ng mga tilapia dito mga katrops.
You know, grabe. Wow! Jackpot sa tilapia. Ang aga-aga pa lang oh. Pawis na pawis na si katropa. Wow! Uy! Hulog pa. Ang laki nito mga katrops. Ayan, lagay lang natin sa lagayan natin. Hindi siya mahirap tanggalin mga katropa, gawa ng malalaki. Mabilis lang siya. Yan, okay na to mga katrops. Walang naghahawak ng ating camera mga katropa, kaya pagpasensya nyo na yung ano natin, video natin, kasi kung medyo magalaw o ano, hindi masyado nakapokus. Yun oh. Ang sarap pagpawisan. Balik lang natin yung mga maliliit sa ilog mga katrops. Yun. Ito naman, pinilipit na yung lambat. Uy, ba't mo pinilipit? Pinilipit niya yung lambat mga tropa. Okay. Pilipit ang lambat. Yun. Yun, nadali din. Okay na. Pulot. Uy, nalalaglag ng ating mga huli mga katrop. Kalahating sako na agad. Napakabilis. May pang-ulam na naman tayo mga katropa. Isang linggong supply na naman to. Tuwang-tuwa na naman yung ating mga kaano nito, kaabangers.
Ayun! Jackpot sa huli. Sa yung maliliit, ibalik natin sa ilog. Para naman sa susunod eh pagbigyan pa ulit tayo ng ano, ng ilog. Para hindi tayo pagdamutan. Katulad nito, ang dami na naman. Jackpot lagi. Uy, sumubra pa. Ano? Wala na siya. Ano ito naman? Ang lalaki mga katrops. Grabe naman to. Dalawang hagis lang pero sobra. Mababaw na yung mga tubig ngayon. Ang tubig ngayon. Sobrang babaw na. Maganda nang maglampat. Sobrang babaw. Yan o. O yun. Kunti na lang mga katrops. Kunting tiyaga na lang. Oh. Uy. Uy, uy. Wala pa.
Yun oh. Ito yung pinakamalaking tilapia. Oh. Yun. Grabe. Okay, ang laki nito mga katrops oh. Grabe naman yan. Yun. Okay na. Balik natin to sa ilog. Maliit. Ay, ito na yung huli natin mga katropa oh. Sobrang dami. Halos kalahating sako na. Ayan mga katropa, hanggang dito na lang yung ating video mga katrops. Marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsusuporta. Hanggang po sa muli mga katrops. Sana po lagi po kayong nandyan at suportahan po yung aming YouTube channel ni Kapingyo. Bye bye.